Mga kahani. At unang-unang huli natin ay Arroyo o Duterte. <laughs> Yan. Isang malapad na arroyo mga kahani yan.
Ayun mga kahani. Ah, mayroon na tayo huli rito. Yan o. Ay, thank you Lord. Ayun. Ayun mga kahani, dyan lang pinaghulihan natin na isa. Ito mayroon na naman ito mga kahani. Ayan o. Kalutang na. Ayun mga kahani. Ah, ayan na naman siya o, nakalutang na. Ayan o, namumuti.
Ayun mga kahani. Uh, sunod-sunod na yung huli natin dito. Ayan pa oh. Yan mga kahani, may gumagalaw pa dyan. Ayan oh. Hmm, babaw lang to mga kahani. Ayan oh. Yo, what's up mga kahani? Uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Bagong araw, panibagong video tayo mga kahani. <laughs> Yan. Uh, magandang hapon na naman sa inyong lahat mga kahani. Ang oras natin ay alas dos. Yan, at tayo mamamandaw na ng bukatot mga kahani. Yan oh, dito na tayo sa dam. Yan. At palayo na, palapit na ng palapit yung dam doon sa atin. Lumalalim pa rin kahit papaano mga kahani. Yan. Yun, at kasama ko nga po pala si tatay mga kahani. Ayun. Yun, at kung bago na po kayo napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng ating video mga kahani. At huwag niyo po sana skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yan. At sa lahat po ng hindi nag-skip, yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kahani. At sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventures, lalo-lalo sa mga O F W, sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yun. Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Ganun din po sa aking kapatid, yan, isa rin pong O F W. Din eh. At ganoon din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga silent viewer, sa ating mga subscriber, sa mga bago nating subscriber, yan, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. At ganoon din po sa ating mga kamag-anak na nanonood, yan. Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani, yun. At abang-abang mga kahani. At unang-unang huli natin ay Arroyo o Duterte. <laughs> Isang malapad na arroyo mga kahani, yan, huli natin. Yan, thank you Lord. At meron na tayong pangulam. Yan. Mataba to mga kahani itong arroyo. Yan, thank you Lord.
Ayun mga kahani. Ah, mayroon na tayo huli rito. Yan o.
Wow.
Thank you Lord. Ayun.
Sa mababaw lang to mga kahani. Yan. Pangalawang huli at kunin na natin. Ayun mga kahani, dyan lang pinaghulihan natin na isa. Ito mayroon na naman to mga kahani. Ayan o, kalutang na.
Yes!
Ganyan pala yung pag-uumang namin mga kahani. Papakita ko sa inyo yung linis niya, yung bukatot. Yan o, ang linis lang niya mga kahani. Yan. Uh, tatlong huli natin. Yan, thank you Lord. <laughs> Yung mga kahani. Uh, yan na naman siya, oh, nakalutang na. Ayan o, namumuti. Ayos mga kahani. Ah, may dagdag yung huli natin. Ayun, laki. Thank you Lord. Ayun mga kahani. Uh, sunod-sunod na yung huli natin dito. Ayan pa oh. Diyan mga kahani, may gumagalaw pa dyan. Ayan oh. Hmm, babaw lang to mga kahani. Ayan oh. Ayun. Thank you Lord. Ayan. Huh. Ayun sa mga kahani, gumagalaw-galaw dyan oh. Ayan, thank you Lord mga kahani. At ito no, kahuli tayo. Ayos. Mga kahani. Ito yung katabi niya mga kahani oh. Ayan. Thank you Lord. Mga good size mga kani. Mga katamtaman na laki. Yan o. Hmm. Ayos. At kunin na natin mga kani. <laughs> Yun mga kani, dala tayo kumuha ulit oh. Meron na naman dito.
Wow.
<laughs> Ayun, ang lakas niya mga kahani. Ayun. Grabe. Ang lakas niya mga kahani, tatakbo-takbo siya isa. Ayun mga kahani, may magkatabi rito na huli. Yan, ito, tignan natin.
Yes!
Ayun, dalawa mga kahani, oh. Arroyo at saka yung tilapiyang puti. Ayun, thank you Lord. At kunin na natin mga kahani. <laughs> Ayun mga kahani, ito yung pinaghulihan natin ng dalawa. Ito, mayroon na naman to. Ayan, tignan natin. Pang isang kilo mga kahani na tilapia. Ayos, laki. Ay, mga kahani, oh. Lumutang na. Ayun, kunin na natin. Ayun mga kahani. Uh, marami na tayo napandaw ng bukatot pero yung halos yung iba walang huli. Ayan, dito mga kahani, may huli dito.
Wow.
Ayun mga kahani, laki. Ah, thank you Lord. Ah, pang isang kilo to. Oh, oh.
Ay, lakas niya mga kani. Kaya niya magpahuli. Ayan oh, oh, laki. Thank you Lord. <laughs> Oh. At kunin na natin mga kani. Ayun mga kani, ah, nakadagdag tayo rito. Ayan oh, kalutang na.
Yes!
Grabe. Iba talaga humuli itong bukatot mga kani. Ayan, laki. Ah, pa isang kilo na ito. Ayan, thank you Lord. <laughs> Ayos. Ay. Ayun mga kani. Ayan, may huli tayo rito. Dito na tayo sa kabila mga kani. Ito lang huli natin dito. Ang dami natin pinandaw. Oh. Ayun. Ha. Thank you Lord. At nakadagdag tayo. <laughs> Ayan si tatay mga kani. Oh. Ayun. At kunin na natin. Kurang huli natin dito mga kani. Lumipat na tayo. Ayan, patay na.
Wow.
Ay. Ayun mga kani. At nakalipat tayo dito sa medyo malalim. Mahirap na yung walang galon. <laughs> Grabe. Ay, magapagod. Yan, tingnan natin, may huli tayo rito isa. Patay na. Patay na mga kani. Ay, kahirap ng ganito. Maalon pa naman mga kani. Oh. Hirap na lang galon.
Yun mga kahani, at tapos na tayo magpandaw. Ayan. Ayan, likod natin si tatay mga kahani, nag-umang ng bukatot. May mga inuumang pa siya. Ayun mga kahani, at yan, uh, nakapagpandaw na tayo. Bale yan ang huli natin lahat. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen lahat mga kahani, pati itong dalawang arroyo. Yan, thank you Lord. <laughs> At naka sixteen na piraso tayo mga kani, sixteen na tilapia yan. At fourteen yung may titinda natin mga kani, yung dalawang arroyo hindi natin may titinda yun. Pang-ulam na lang natin yun. Ayun. Thank you Lord, <laughs> at malaking biyaya yan para sa amin mga kani, ano? Ah, lalaki. Ayun. Thank you Lord. <laughs> Yun mga kani, ah, malaking biyaya yun na uh, para sa amin mga kani. At ito bukas mga kani, bukas na ititinda to, ikukuler lang tatay muna dyan. At dadagdagan pa niya yung huli natin bukas ng maga. Yun, at maraming salamat sa Panginoon at tayo ay nakadagdag mga kahani. At na marami tayong nahuli. Ayun. Yun mga kahani, at nakikusap lang po ako sa inyo mga kahani na huwag niyo po sanang skip yung ads ng ating video mga kahani, at pa-share naman po ng aking video mga kahani para marami pong makapanood. Paki-share naman po sa inyong mga kaibigan sa Facebook mga kahani, at para marami pong makapanood sa ating video mga kahani. At huwag niyo po sana skip yung ads mga kahani para yun, yun, yun po ang tulong niyo sa amin. Yun. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po ng aking video. Yun lang po, at magandang hapon sa ating lahat mga kahani.